Balitang Maris Racal, gigil na gigil ang mga netizen kay Maris Racal pagkatapos kumalat ang convo umano nila ni Anthony Jennings. Yan ang balita ni Abante ngayong umaga, mga kaibigan. Para sa detalye ng balitang ito ay narito na po. Gigil na gigil ang mga netizen kay Maris Racal matapos kumalat ang convo umano nila ni Anthony Jennings. Sa sunod-sunod na Instagram story ni Jam Villanueva, ex ni Anthony, isiniwalat nito ang matatamis na convo ng dalawa. Mabilis naman na nag-init ang ulo ng mga netizen kay Maris. At Jelena sixteen ang sabi, sayang ang glow up kung papatol lang din sa may jowa or kahit pangit ka, huwag ka pa rin pupatol sa may jowa. Very bad. Sabi daw dito ni Purse five one one two three, hi, sayang ka Maris. Maris Racal ngayon pa lang uh, umaalagwa karir mo pero nakita wala ka talagang respect sa kapwa mo babae at sa merong ng karelasyon. Goodbye endorsements, goodbye career. At uh, sabi naman to ni Jay Magreda, sayang investment niya sa, na, sa nose lift, mapuputol na pangarap niyang maging big star. Hi, sayang. Pero minsan guys, kung uh, ganitong may mga issue, mas more pa sumisikat yung mga ano eh, mga artista eh, with the issue. So yes, mga kaibigan, uh, tampulan ng uh, biruan ito ngayon si Maris Racal dito sa social media, uh, using yung mga quotes na ginamit doon sa linyahan and uh, doon sa screenshot. Ang sabi dito ni Jax, girl just ended her own career, sabi niya dito. Tapos, uh, eto, mababasa mo yung iba't ibang uh, linya na nandoon sa screenshot, mga kaibigan. And then, sabi dito, Rico Blanco's maturity is truly remarkable din daw po. Despite everything, he never exposed uh, Maris or spoke ill of her. His love is rare and unwavering. He chose to protect her and rise above it all, regardless of age. When you are, ang ganyan daw, uh, maganda kasi si ano, matured na talaga si Rico Blanco with his age, imposibleng papatol siya sa mga ganito. Bayanihan Today, this is really a heartbreaking. Bayanihan Today is posting this three hours ago. This is really a heartbreaking. Nilabas na ang mga resibo. Jam Villanueva and expose ang ginawang pag-cheat ni na Maris Racal at Anthony Jennings. Sabi ni G I S, not a fan of Maris Racal nor anti-Jam Villanueva, but posting a private convo online without consent to dishonor or destroy the reputation <clears throat> of a person falls under R A one zero one seven five, the Cybercrime Prevention Act. Baka may magpayo daw kay Maris at saka kay Anthony, yun daw ang gagamitin niya. Maris Racal, tang, mm, ikaw kababae mong tao, nilalandi mong may jowa. Ayan, ang sabi niya, galit na galit siya. Uh, hindi nila matanggap kasi na they are following Maris Racal and then all of a sudden, merong mga ganitong issue. And uh, sabi nila, pinaglalaban ka namin, pinalo ka namin, sinundan ka namin, ikaw na laman ng mga social media namin, tapos bigla nasira daw. Sabi naman ni Joshua, naniniwala kayo kay Jamela dahil may resibo siya about Maris and Anthony. Pero nung last election, di nyo pina, pinanalo yung good governance with receipts kasi gusto nyo bagong Pilipinas. Ay, nasala na tuloy ang politika dito, mga kaibigan. Ayan, ang daming nakasulat dito of which uh, I don't know paano gagawa ng damage control ito ng uh, management or ng manager ni Maris Racal kasi hindi na po mapigilan ang pag-spread nito. Lalo na eh, pinost ito sa social media and so uh, talagang kakalat at kakalat ito. Um, ang sabi daw, uh, nabasa ko kanina, may nagsabi, ayon dun sa write-up, parang tatanggalin daw ng The Breadwinners ang part na kung nasaan si Maris Racal and anthonyjennings and papalitan nila ito ng something else. But then we do not know kasi they wanted to push na itong uh, The Breadwinners ay talagang mapasali sa M M F F. So uh, we do not know what will happen next. As of now, yan po ang pinaka-latest update. Many people are uh, trying to protect Maris Racal and anthonyjennings with the um, yun nga, yun nga hindi pwedeng ilalathala yung mga screenshots ng ganyan uh, because it's a private matter and it's because syempre masiraan yung uh, tawag dito, puri ng mga uh, nasangkot sa screenshot na yan. So we do not know. Some people are like <clears throat> uh, disappointed with what happened and so they just like uh, pointing fingers to Maris Racal right now. And so we do not know. Um, yan po ang ating latest update. Sana ay makayanan ni Maris Racal ang uh, napakalaking scandal na ito, napakalaking uh, usapin sa buhay niya. And uh, stay strong. Um, what um, whatever happened, nangyari na yon. So let's just move on. Kasi hindi natin alam what happened tomorrow, what will happen tomorrow, kung ano man ang naka, nakaantabay sa buhay ng dalawang ito. Sana ingat-ingat lang and uh, pray for guidance. Kaya mo yan, girl.